Hello guys, good morning. So we are here in P I T X Pasay now. Uuwi tayo ng Mindanao mga my guys, ano. So magmi-Mindanao muna tayo, uwi tayo doon. Uh, we will visit our family there. Kung kumusta na yung ating pamilya, especially na sa ating mga anak. Ayan mga my guys, di ba? Ang daming tao. Ito na yung pinakaayaw ko kapag uuwi tayo kasi nga nagpipila-pila. Ayan, especially na kapag December, ayan. So, pasensya na kayo mga my guys, late itong pag-upload natin. Ayan, kasi ano na to, eh, ano, um, itong mga video na ito mga my guys, ano, i-explain ko lang ito sa inyo kasi wala tayong boses dito. My God, nahirapan ako dito sa pag-vlog mga my guys kasi alam nyo na, 'di ba? Kapag naglalakad tayo, parang nakakaano na mag-vlog, kumbaga. So, yan, dito tayo pala sa kanilang um, pabilihan dito sa loob ng P I T X Pasay mga my guys. Ang grabe, hindi ako nakapagbili dito kasi bibili sana, sana ako ng toothbrush kasi naiwan ko yung toothbrush ko. Ang mahal mga my guys, di kaya ang mga presyo dito.
May mga daghang pasalubong dire guys ba.
So labas tayo, hindi na yan kaya mga my guys. And itong clip na ito dito, um, dito na tayo sa pamilihan ng bayan. Kumbaga, um, mga short short clip lang ito, no? Hindi na natin sinama yung ibang mga clip kasi ano na, mahirap na siya na i-cut. Ang daming clip dito. Mga clip na hindi na nagkatugma-tugma.
Ang mga bugat diri nga butang ba. Ang makina siguro ana sa kilid pauna dito dapit siguro ni diri ay.
But I will try to explain it with you guys. Charot, I will try to explain it with you. <laughs> Char lang talaga. So, dito na tayo sa Matlig, Matlig, Surigao City.
Up! Oh, ba ito blind spot ba?
So, yan, as you can see, sinasakay nila yung mga roro, sinasakay nila yung mga ferry dito, no, ferry, mga buses, mga Philtranco, mga kotse, mga et cetera, mga, mga G R S, ayan, sinasakay nila dito sa ferry.
Blind spot. Ano ba?
Ito sa Fast Cats, ayan. Fast Cats, ang pinaka-fast na, uh, kanilang ano dito, eh, kanilang ferry dito sa Siargao City. Ayan mga my guys, no, tama ba yun? So dito tayo sa loob pala. Ayan, so para tayong naano dito, nawawala tayo dito sa ating pag-voice over. Ito na yung pinakaayaw ko, yung nag-voice over ka na hindi mo na magkat hindi mo maipagkatugma-tugma yung sasabihin mo. So, well anyway, malinaw naman yung ating video dito. So, yan mga my guys, ano, as you can see, ayan, so malinaw naman po talaga. Again, malinaw po yung ating video, kahit hindi malinaw yung ating pag-i-explain dito kasi nga po, um, nakalimutan ko na kung anong mga lugar ito kasi dalawang beses kami na um, nag-transfer ng ferry from Um, I think Samal Island. Parang Samal Island yata kami na hindi ko na siya ma-memorize, hindi ko na siya mamemoryado. Kasi nga eh, pagdating natin dito is uh, gabi na, parang gano'n na gabi, araw, tapos makalimutan mo na kung ano yung mga lugar na pinagdadaanan mo. So well, anyway, malinaw naman po dyan mga my guys, ano. So, nakapagsakay na tayo at okay naman po yung ating um, pagsakay ng ferry. Ayan, so yung ferry kasi pag nakasakay ka, pagpunta mo doon sa taas, may aircon doon. Kung gusto mo na aircon, aircon ka doon, eh, magbayad ka lang. <laughs> Walang libre. <laughs> Kahit sa coffee, walang libre yan mga my guys ha. Ah, magbabayad kayo ng coffee ninyo. Ah, mura lang naman. fifty pesos or sixty pesos. <laughs> Depende sa baso. <laughs> Ayan ba? <laughs> Tama yun. So, ayan dito mga my guys, ano, ito yung pinakamalaki na ano nila dito. Itong Montenegro na kanilang ferry. So, malaki yan. Sa ibang ano po yan siya. Sa ibang, kumbaga, Batangas. Ayan, nakapatak dyan ay Batangas. May mga kumaway-kaway dyan na pag uh, nakakita nilang kamera, kumaway-kaway yan sila. Ayan, so excited pa yata. Mas excited pa sa akin. Ayan. So, ito yung kanyang loob mga my guys, ano. So, mahangin dito. Ayan, presko. Ayan, so sobrang presko ang ano, ang hangin. Ayan, malamig. Siyempre, nasa taas tayo mga my guys, ano. So, yeah, tingnan nyo yung kapaligiran. Ayan, so wala tayong makikita dito na lupa. Siyempre, nasa karagatan tayo. Ayan mga my guys, yung ating mga kasamahan. Yung iba nasa baba sila mga my guys, ano. Pumunta sila ng baba. Ah, siguro nagliwaliw sila doon, nagtingin-tinginan sila doon pa. Ayan, so ito na, ah, yung ating sasakyan, no. As you can see mga my guys, malinaw naman po talaga, no. Bahala na kayo kung, ito nga pala, ah, itong clip na ito, ito yung paalis tayo. I think paalis kami dito eh. Ayan, so yeah, gaya na sinabi ko na dalawang beses tayo magsakay ng ferry from uh, Manila, ah, no, from ano na, yeah, dalawang beses, ang hirap i-explain. Kaya yeah, ah, sa susunod natin na bakasyon mga my guys, no, ah, siguraduhin na natin na mabuti yung ating uh, pag-vlog dito. Kasi ito ano lang eh, video lang to talaga mga, mga, mga my guys. Then like I said earlier, no, gusto ko siyang gawaan ng documentary sa aking buhay. Itong aking paglalakbay or yung ano-ano mang mga ginagawa ko sa aking buhay. Ito yung aking ginagawa ngayon. Ito na, pinapakita ko na sa inyo dito. So, alam nyo guys, hindi aalis yung ferry kapag hindi maganda yung weather. So, tini-, chine-check yan nila. So, yung sa taas niyan mga my guys, ayan, sa makikita nyo dyan sa taas, sa tuktok ng ferry na yan mga my guys, ano, may mga monitor sila dyan. Left and right yung kanilang monitor. So, kung meron mang problema sa unahan or saan mang lupalop dyan sa karagatan ay hindi yan sila pwedeng aalis. Kasi yan po ang kanilang, um, kanilang pinag-aralan. Kumbaga, syempre naman kasi mga buhay yung andyan, hindi mga <laughs> patay. Sorry po.
Ayan, so yeah. At saka diyan po, itong ferry, itong ferry na ito mga my guys, ano, nakatimbang po ito eh. Tinitimbang nila yung bigat. Ayan, to make it sure na walang mga aberya diyan sa karagatan mga my guys. Ayan, so kagaya kanina, ano, hindi ko na lang siya pinakita sa inyo, hindi ko na siya kinunan ng video pa kanina kasi tinitimbang ng, um, di ko alam, hindi ko sure kung anong tawag doon sa ano dito, doon sa monitor nila. Ti, alam nila kung saan ilagay yung malaking bagay, malaking sasakyan dyan, kagaya niyan, at alam nila kung saan nila ilagay yung kotse. Ayan, so tinitimbang nga nila para balanse. Ayan po mga my guys. So super happy naman po yung makasakay tayo ng ganito, yung ferry na tinatawag nilang ferry, kasi first time ko po itong sumakay. Syempre, no, sa haba-haba ng panahon, ano, dinadaanan ko lang itong Manila noon, itong mga ganitong klaseng bagay na sasakyan ng karagatan, dinadaan-daanan ko lang kasi lumilipad tayo. Ay, lumilipad. Nasa ano tayo, himpapawid, kumbaga, naka-eroplano tayo, tayo palagi noong mga sinaunang panahon, ten years ago. Ayan mga my guys. So yeah, hoping na ma-enjoy kayo naman dito mga my guys, no, sa ating vlog na ito, sa ating mga videos na ito mga my guys, no. Pasensya na kayo, hindi nagkatugma-tugma yung ating clip. Ayan, so malinaw naman po yung ating video, hindi naman po siya <laughs> magulo. You know, ang magulo dito is yung nagsasalita, yun lang ang magulo. <laughs> Nahihirapan yata na mag-explain. <laughs> So, well, so yeah, mga my guys, kung sino ba dito sa inyo ang taga dito mga my guys, ano, taga dito sa Surigao City, sa Matlig, sa Samar, o taga saan, no, leave comment below na lang mga my guys, ano, para makilala ko kayo. Ayan, so dito yung ating harap. Ayan, so mukhang paalis, uh, pauwi, uh, ano, sorry, mukhang pababa yata kami nito. Yan, oo, parang paano na, parang dudunggo na ba? Kumbaga sa Bisaya, pa, kahirap naman, uy, Diyos ko Lord. So yeah, ito yung kanyang, kapag uh, umaalis na yung barko, ito na talaga guys yung kanyang, yung ating makikita dito. Ayan, so ganito siya. So napakamalinaw po talaga mga my guys, ano, sa ganitong klaseng sasakyan, ano, um, very relaxing po siya. Nakakalanghap ka ng ano, ng preskong hangin, kumbaga nare-refresh yung isip mo kapag may mga utang ka na mga malalaki na, na mga ano, parang nalilimutan mo na ba? Nalilimutan mo na magbayad ba? <laughs> Joke lang mga my guys, pinapatawa ko kayo ha. Kasi yun naman po talaga ang experience ko dito mga my guys, ano. So sharing-sharing lang naman tayo. So yeah, mga my guys, like I said earlier na lahat ng mga ginagawa natin, ayan guys, dito, yan, yan na clip na, ito na video na ito mga my guys, no? Yan ang sinasabi ko sa inyo na may mga monitor po dyan. Dyan nila chine-check kung uh, mayroon po bang Uh, bad weather or good weather. So yan, para continue po yung ating paglalakbay. So yeah, mga my guys, masarap sumakay ng ferry kasi nga makapagdala ka ng madami, unlike sa eroplano. Kasi yung eroplano that time, yung one way lang is eleven thousand. Yung ferry na ito mga my guys is three thousand lang. Then yung kain mo pa, kasi walang free na pagkain sa loob ng ferry. Okay? So bawat ano, nakakaligo ka naman. Okay, bawat station, station to station ng mga Philtranco, nakakaligo ka naman. Hindi ka naman, um, ano, hindi ka naman nila pababayaan. So nagsasabi naman yung mga kanilang ano sa loob ng Philtranco na, oh, sino ba yung maliligo, sino yung gustong tatae, parang ganon. So hihinto at hihinto yan sila. So itong clip ng video na ito mga my guys, ano, so explain ko muna sa inyo saglit ano, para alam din po ninyo. Um, ito na pala yung uh, port or yung dadaungan ulit ng barko mga my guys, ano, kasi magtra-transfer naman po tayo. Ayan, pero hindi hindi ano muna, hindi kami magtra-transfer ng ferry, kundi yung mga Philtranco ay ibababa na naman yung mga sasakyan. Lahat po ng mga kasamahan namin na may mga sakayan dito, may mga sasakyan, ibababa po yan lahat. And mag ano naman po kami, maglaland um maglaland travel naman po tayo mga my guys, ano. Then after that, maglaland travel travel ng mga ilang mga oras, uh, I think mga five hours to six hours, something like that. So magsasakay naman tayo, tra-transfer naman tayo ulit ng ferry kasi ito yung pangunang ferry. So yeah, ibababa na nila yan mga my guys, as you can see, bababa na yung mga tao at sasakay naman tayo ng Philtranco para naman po doon sa ating pag, uh, paglalakbay. To be continue na ating paglalakbay. Lahat po kami dyan nagsakay ng, nakasakay po tayo ng Philtranco. So yung mga ano, yung mga yung may mga private car, so nasa baba yan sila, magkaiba po mga my guys. Hindi kami halo-halo. Yung sa Philtranco kami nasa taas, yung mga private car ay nasa baba yun.
Usa pa pangita dira.
Magkaiba mga my guys ha. So yeah, para malinaw po mga my guys. Sasakay, as you, as you can see, bababa kami dito lahat. Ayan.
So, ito yung ating pangalawang sakay ano mga my guys. Medyo hindi maganda yung ating panahon ngayon kasi nga uh, merong low pressure area, pero okay naman po, sabi ng captain, okay naman po na makapag ano tayo, makapagsakay ng ferry. At that time, ano, um, like I said na chine-check nila yan, may mga monitor sila dyan kung pwede ba na paalisin yung ferry or pwede bang pahintuin kasi sila po yung may alam dyan lahat mga my guys. So, kagaya kanina, yung nakausap ko kanina na captain yata yun, I think captain siya, sabi niya, wala naman pong problema ma'am if ever na magkaroon po tayo ng bad weather kasi nga po kami ay nasa ano po talaga kami ngayon, nasa condition po kami na kailangan na mapaalis yung ating mga passenger at mapauwi sila ng maaga. Wala naman pong, uh, a-announce lang po kami kapag meron pong bad weather na darating or bad weather na ating mai-encounter sa karagatan. So, tuloy yung ating paglalakbay ano mga my guys. So, yeah. Um, kanina yung barko, ayan, so yung na-experience ko talaga para akong uh, nagsiso ba, kumbaga para akong nagduyan-duyan ba pag sa Bisaya pa, kasi nga ang mga alon, malalaki yung mga alon, and then um, kumbaga ito yung ating ano, ito yung ating first time na sumakay ng ferry at napakalakas yung alon sa gitna ng karagatan kasi nga po ay uh, yung weather, malakas naman yung hangin. Ayan guys, yung yan, ipapakita ko sa inyo. Yan po ang ating, ayan po ang daanan ng barko. Ano, kumbaga yan po ang kanyang sakwet, yung pinakahuli. Yan, so pinakita ko at i-share ko din po yan sa inyo mga my guys. Ano. So, ayan, uh, laging may nakabantay dyan, lalo na sa taas. So, bawal yung mga bata doon na pupunta kasi baka matangay ng hangin. At pinagbawal na rin po ang pupunta dyan. Ayan yung mga my guys, makikita nyo yan. Lagi siya ng ano, malakas po yung ikot. Ibig sabihin, uh, malakas yung hangin. Kapag malakas yung ikot, malakas ang hangin. Then, gaya ng mga sinasabi ko kanina sa mga vlog natin na um, nakamonitor po yan sila, todo monitor. So, wala tayong dapat ipag-alala kasi sila na po yung may alam dyan sa lahat. Ayan. So, yeah, kapag nag-coffee ka, bayad ka lang ng fifty pesos or sixty pesos. Depende po yan sa baso nila dito <laughs> mga my guys. Ano. So, good weather na naman po. Hindi magkapareha-pareha mga my guys ha. So, ito na yata yung ating uh, ending na ating video na ito mga my guys. So, ito mga bata happy-happy na. And of course, may mga bata tayo dito na nakilala.
Dagan.
Ayan, sino-sino ba itong mga bata na ito natin nakilala dito?
Takbo. Takbo doon. Takbo na doon. Sige na, say hi. Takbo.
Pangalan?
Opisyales ng FastCat, kami po ay nagpapasalamat na kami ay naging bahagi ng inyong paglalakbay.
Okay. Sir? Lakasan mo dali. Dali na.
Sana ay magkita tayo muli sa inyong mga susunod na biyahe.
Dali. Lakasan mo. Anong pangalan? Alison. Ikaw, anong pangalan? You're so cute. What's your name? What is your name? Ella. And what about you? What is your name?
Koy Koy.
Koy Koy. Koy Koy. Oh, oh, natamaan ka? Tamaan ka? Masakit? Hindi. Ay, baby pa man yan. Baby pa.
A reminder to our valued passengers.
Ayan na guys, may dumating na po na yellow bus papunta ng Tacurong City. At doon na po sila umpisa na magsasakay. So sa tayo mga may guys, kasi kararating ko lang po since eleven o'clock in the evening. Then ngayon ay alas dose na po ng gabi. Ayan, sumakay na po yung iba. Pero may hindi pa ito makasakay talaga sa sobrang daming uh, pasahero dito sa Ecoland Davao Terminal po, bus terminal.